Hello po! Uy, kakabahan! Ay! Ala, grabe! Uy! <laughs> Ano, ano po ba? Kakanta po ba kami? <laughs> Ano po? Ah, tips! Sino po ba dito yung ano? Ah, sino po ba dito yung mag-audition pa lang, naka-round one na? Magka-round one pa lang. Okay, doon po sa mga magka-round one pa lang, o kaya naman po natanggap, tas mga marami pang rounds. Tips ko po. Gusto niyo po ba ng tips ng audition? What? Sa kwento na po ako. Guys, magkwento lang ako ha. Chill lang kayo dyan. Okay. Sa mga hindi po nakakaalam, nakatatlong audition po ako. So since fourteen years old po ako, nag-audition po ako. Nasa harap ko po si Direk Laurel. Ano, alam niyo po ba ako anong tanong niya sa akin? Ang tanong niya po, kung puno ako, anong gagawin ko? Paano ko sasagutin yun, Direk? Pero syempre, nung time na yun, syempre, nag-overthink ako, gano'n. Ano ba sasabihin ko? Ano ba magandang sasabihin ko kay Direk, gano'n? Yun pala. Tapos after ng first round pala, hindi ako natanggap. Pero hindi ko alam bakit di ako nasaktan. Hindi ako malungkot, hindi ako umiyak man lang. Sabi ko, pero naisip ko, ano yung mali ko? Anong kulang ko? Pangit ba ako? Hindi ba ako enough? Ah, may kulang ba ako, Direk? Pero hindi, hindi ganun eh. Sabi ko, sabi ko, okay, siguro, siguro, mas parang nag-overthink ba ako? Ano, ano ba yung mali ko? Ano ba yung kailangan kong i-improve, kumbaga, sa next time na mag-audition ako?